Donny Pangilinan at Belle Mariano, isang malaking pressure nga di umano, ang mabansag ang papalit kina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla o ang Kathniel. Narito ang buong detalye. Alam naman natin na isang naging malaking usapin ang naging hiwalayan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Dahil ang Kathniel nga daw ay hindi basta-basta matutumbasan ng kahit sino. Dahil ang mga blockbuster movies at mga teleserye na nagawa nga daw nila ay hindi matatawaran. Ngunit, sa bagong henerasyon nga daw ngayon, ay di umano'y ayon sa mga netizens, na ang namamayagpag na love team sa ngayon, na kahit na nga ba hindi man nila matapatan o mahigitan ang nagawa ng Kathniel, ay talaga nga namang tataya di umano ang mga netizens sa DonBelle. Dahil hindi nga daw matatawaran ang chemistry ng dalawa at makikita nga daw natin ang determinasyon at puso na ibinubuhos nila sa bawat proyekto na pinagsasamahan nila. Kung madami nga daw ang nagmamahal sa DonBelle, ay hindi daw talaga natin maiiwasan ang mga bumabatikos sa kanilang love team. Ngunit marahil nga daw, na ito daw ang mas lalong magpapatibay sa samahan ng dalawa. Kayo, nakikita nyo din ba ang puso ng DonBelle na patuloy na ginagalingan sa bawat proyekto na ibinibigay sa kanila? Na talaga nga namang magiging big fan kanila pag nasubaybayan mo sina Donny at Belle Mariano. Just comment down below. Thank you for watching and see you on my next one.